Magandang umaga mga kaibigan ko at mabuhay sa aking YouTube channel na tinatawag Let's Go Philippines. Sa aking YouTube channel, pinag-uusapan natin ang kasaysayan, kultura, mga tradisyon, at kung paano ang pamumuhay sa Pilipinas. Pero sa dami ng mga pwede nating pag-usapan ngayon, tutuon muna tayo sa ating paksa ngayon, na tinatawag ang pinagmulan ng Pilipinas. Sa mga iba't ibang panahon ng mundo, nagkaroon ng mga tao ng mga iba't ibang paniniwala o pagpapaliwanag patungkol sa pinagmulan ng Pilipinas. May mga pagpapaliwanag na makaagham, pero ganoon din may mga paniniwala o teorya na hindi makaagham. Sa kabuuan, may limang pagpapaliwanag o teorya tungkol sa pinagmulan ng Pilipinas. At ngayon, pag-uusapan po natin bawat teorya para mas lalong maintindihan po natin, ganon din sa wakas, para masabi natin ano yung tamang teorya dito. Sa limang teoryang ito, may dalawa na hindi makaagham, may tatlo na makaagham. Pero ngayon, magsisimula muna po tayo sa dalawa na hindi makaagham. Ang unang paniniwala na pag-usapan po natin ay paniniwalang malay spiritual. Maraming naniniwala na bawat nakikita natin dito sa mundo ay ginawa galing sa isang pinakamakapangyarihang nilala, nilalang na madalas ay itinuturing na Diyos. Naniniwala po sila na bawat nangyari, nangyayari at mangyayari ay ayon sa kagustuhan at plano ng Diyos. Ang Pilipinas mismo daw, bawat puno, pulo at ulo ay nilikha ng Diyos. Ang pangalawang paniniwala ay paniniwalang alamat. Ang paniniwala na ito o kwento tungkol sa isang higante at ang kanyang mga anak na sila Minda, Luz at Bisaya. Nakatira sila noon sa isang kuwebas ng isang maliit na pulo. Habang nangangaso ang amang higante, umalis sa kuwebas ang tatlong magkakapatid at gumalaw-galaw sila hanggang dumating sa punto na nalunod sila sa dagat. Sa kanyang kalungkutan, natulog ng matagal ang amang higante. Paggising niya, nakita niya na may tatlong bagong pulo na nakausli sa dagat. Pagtanto niya na ang tatlong pulong ito ay mga anak niya.
Ang mga pulong ito ay Luzon, Visayas at Mindanao. Ang sunod na mga pagpapaliwanag ay makaagham. At magsisimula muna tayo sa teoryang bulkanismo. Ipinapaliwanag ng teoryang bulkanis, bulkanismo na nabuo ang Pilipinas dahil sa isang bulkan na malaki na nasa ilalim ng dagat. Dahil sa patuloy na pagputok ng bulkan na ito, maraming nilabas na lava. Ganon din, ang lava na ito ay tumigas at naging mga bato. Sa paglipas ng panahon, maraming iba't ibang pulo ay nabuo. At ngayon sa ating panahon, ang kapuul, kapuluan na nabuo ang Pilipinas mismo. Ang pangalawang teoryang maka-agham ay teorya ng tulay na lupa. Tinutukoy ang teoryang ito ng mga siyentipiko na bago naging kapuluan ang Pilipinas, konektado yung mga pulong yan sa isang lupaan na tinatawag ang Sudan Shelf. Pagkatapos natunaw ang maraming yelo mula sa panahon ng yelo, tumaas ang tubig sa dagat. Dahil sa pagkataas ng tubig, nawala ang connection papuntang Asia sa pamamagitan ng tulay ng tulay na lupa. At dahil dito sa ating panahon ngayon, kapuluan ng Pilipinas. Ang huling teorya ay teorya ng continental drift o paggalaw ng mga kontinente. Sa lumang panahon, lahat ng lupa sa mundo ay binubuo sa isang malaking kontinente na tinatawag na Pangaea. Nagkakita tayo ng ebidensya nito sa katotohanan na maraming mga katulad na fossil ng mga lumang hayop sa mga iba't ibang malalayong dako ng mundo. Dahil sa paggalaw ng um, lupa nasa, nas, lupang nasa ilalim ng mundo, nabiyak ang Pangaea noon at gumalaw ang mga kontinente at pulo. Dahil dito, marami tayong iba't ibang kontinente, pulo sa ating panahon, katulad ng Pilipinas. Ayun, yan yung limang pagpapaliwanag patungkol sa pinagmulan ng Pilipinas. Magkaiba talaga yung mga bawat pagpapaliwanag, no? Pero kahit ganon, nakikita din natin na ang Pilipinas ay isang magandang bansa, may mayaman kultura. So, isulat nyo sa ilalim sa comments kung alin sa mga teoryang ito ay tama sa tingin mo. Salamat sa oras nyo! Ingat!